Mary,
Hindi, diretso ko doon, bulusong. Lusong ganun, lusong, tapos liko, liko,
meet and greet Taal. Dito kami sa Picnic Grove. Ano?
Yung sinasabi na pinagbike natin narinig mo yung black wall na tinatawag, na pinagbabaikan doon sa may tower yun.
Kita mo na yung mga umu kita mo na yung umuusok-usok? Nagpapakansel ng iyong klase?
Sa tower yun, may lusong dyan na black wall.
Nandiyan nakakansel ang iyong pasok.
Ganun kalaki ng kugon.
Ay, magandang hapon. Oh, ang dalawang dalaga. Gagala kami sa Tagaytay. Makikilong weekend kami sa mga turista. Hi kayo dyan. Hi, Dane.
Hello.
Hello. Hindi makikita si Dane.
Hindi pa kasi nakikita ni Neri yung ano,
Full spark.
si Bulkan. Nakita mo na ba si Bulkan, Neri?
Wala pa po.
Si Taal?
Wala pa po.
Mm.
Pero sabi na ano, kla- ano ko klase niya, ano daw, malapit lang daw sa Tagaytay.
Mm. Titignan natin. Yan, gala muna kami.
Hello guys.
Hi!
Sa ating.
Dito kami sa Picnic Grove, guys. Mm.
Mura lang.
Mm.
Sandaan. GM!
Bakit?
Ayaw, ano saan yung ayaw mo? Ayan oh.
Wala si GM.
Ayan oh, nagka-kite sila nako.
Yan guys.
Mm.
Yan.
GM, magpipicture ako, hawakan mo.
Nga lang pangit mag-kite ngayon, walang hangin eh.
Pero pagka mataas na yung ano, nasa taas na, hindi na yan bababa.
Hindi na yan bababa.
Lagay mo kaya muna sa kotse. Ang layo na.
Alin? Alin yung ayaw mo?
Eh, kaysa bibit-bitin yan.
Opo, bawal naman talaga batang sumakay dyan.
Yan. Tara.
Bawal.
Sakay ka niyan, Eric.
Layo na.
Sakay ka sa zipline, Neri?
Ano
Ha?
Bata ka pa.
Takot ka?
Takot ka, mabilis tumakbo yan.
Babalik kayo?
Doon na lang tayo sa Ferris wheel. Saan yung daan? Ah, saan ba?
Babalik po sa kotse?
Ah, dyan ba? Ah, hindi pala natin. Saan yung daan? Hmm.
Yung may buhangin, yon yon.
Ayun.
Ayan yung umuusok isa.
Saan, saan, Neri, yung Taal?
Oo, yun.
Saan?
So, yun po.
Yan.
Yan, yung may buhangin, oh.
Nakita mo na rin yung ano, nagbubuga ng usok.
Noong unang panahon, ang taas na malaking bundok kan eh, si Bulkang Taas.
Hmm, sige.
Kailang, sa katagalan, nung sumabog siya, napakalakas!
Sige. Kaya, kaya mo yan.
Lumubog yung lupa, kaya ayun, iksi na.
Ganun.
Tapos naging lake na siya. Yan ang story ni Taal. Sabi ng lolo ko.
Ah, papayag ka, sabi ng lolo nyo? Payag ka?
Papayag ako kasi ngayon pa lang ako nakapunta dito. Lugi tayo.
Yes, pamilya ng bulkan yan. Nasa 47 lahat ng mga ano, bunganga ng bulkan dyan. Active lahat yan. Kailan nakasilong.
Mm. Pagdating kain na sila ng ano yan? Ano yan tawag dyan? Taho. Mm.
Dapat ito dong, abot ito ito dong, sa likod niya.
Kain na sila ng taho. Ayan.
Oo, pero na, yung pababa, pag yung mga mahina sakyan, delikado.
Ayan na si Neri. Meet and greet Taal.
Yung marami nahulog yan. Mga jeep.
<laughs> Neri,
Hindi, diretso ko doon, bulusok.
Ikaw.
meet and greet Taal.
Kung gano'n, lulusong. Tapos liko, tapos lusong, ganun.
Dito kami sa Picnic Grove. Ano?
Yung sinasabi na pinagbaikan natin, narinig mo yung black wall na tinatawag na pinagbabaikan doon sa may tower na yun doon.
Kita mo na yung mga umu kita mo na yung umuusok-usok? Nagpapakansel ng iyong klase?
Sa tower na yun, may lusong dyan na ganun talaga nakabol.
Nandiyan nakakansel ang iyong pasok? Mm.
Ano po yung mga, ano po yun po, oh, mga
Alin? Fish pond.
Kalampas.
Alam mo yung fish pond?
Kalampas yung ano.
Tinatanong ni Neri. Yung ano, ano yung Bisaya ng fish pond, be?
Punong.
Puno.
Punong.
<laughs> Ano, punong?
Di po.
Punong. Yung kulungan ng mga isda na pinapalaki.
Kulungan ng isda, tapos pinapalaki. Fish pond.
Punong.
Yan.
Punong barangay.
Punong barangay.
Yung kahoy.
Punong kahoy.
Ayan siya.
Oh, punong.
Ang ang liwanag ni ano ngayon, ni Taal.
Eh, taal.
Walang kausok-usok.
Ayan ang usok. Ah, ayan, nasa taas na yan ah.
Uy, hindi naman yon. Oh.
Parang di aabot ng ano no, 47. Kung titingnan mo lang. Pag dito ka
Yan.
Oo, pero ano kayo,
nakatingin.
Ha?
dikit-dikit. Isa dyan, sa gilid niya meron din.
Malapit lang pala yung school namin sa Taal.
Yan. Sa, sa lawak pala.
Oh, malapit lang. Paglabas mo, ano, pwede mo nang pwede mo nang lakarin.
Oh, yung taal.
Ha?
Hindi po makikita.
Baba, nasa baba tayo eh. Pero pag doon tayo, makita natin na may tubig yan.
Hindi. Kasi ano, bundok eh.
Parang gano'n. May hukay.
Mm.
Yan, yan, yan.
Kita mo talaga yung loob niya.
Oo. Pag doon ka sa taas doon, makita mo yung may hukay yan dyan. Pag dito kasi, nata- parang lupa lang lahat. Pero may hukay yan, yung may parang may halos gilid na lang yan.
Yan, yan, yan tayo.
Yung banda yung ano.
Dane!
Dito, dito banda. Ha? Yung? Ano ba?
Dagat.
Dagat? Ano hindi yan? Lawa.
Taal Lake.
Lawa yan, lawa.
Lake tawag dyan. Taal Lake.
Lake yan.
May labasan ba?
Yan.
Wala, walang labasan yan.
Taal Lake. Anong lugar yan, be?
Ang dagat nandun sa likod, Batangas.
Anong lugar yan? Yan, yan, yan.
Hindi pala ano yan.
Batangas.
Ha?
Eh, may mga nakatira na doon.
Hindi po dagat.
Yung
Oh, dati meron yan dyan.
Lake yan, lake.
Pero ngayon, ewan ko lang kung nandiyan pa rin.
Parang ano siya, pinapalibutan siya ng mga bundok. Tignan mo, nasa gitna siya ng bundok, oh.
parang may mga bahay, oh.
Oo, may mga bahay na nga.
Tawag dyan, lake.
Grabe sila. Ah, naka ano sila.
Taal Lake.
Naka, ayun oh, nakapang, eh, mga nakadaong yan.
Oo. Hmm, puro ano yan, may mga, yung palaisdaan kasi may mga bangka dyan naka.
Dane? Kita mo si Taal?
Dito, dito, may ano dyan, may
<laughs>
Solo natin dito ah.
Ano, walang dumaan.
Solo namin tong area to guys. Picnic area.
Pinagbigyan kami.
Tapos pakita mo yung mga patungan ng pagkain. Yung mesa natin.
Hmm.
Mga standing ovation pa, no?
Hale, hale, halera yung patungan namin. Oh.
Oo. 'Di ba? Ano nak? Anong gusto? Nak, ito yung galing sa Bacolod. Masarap.
Uy, uy.
Hmm. Ito galing sa Bacolod nak, masarap 'to.
Uy, uy.
Mm,
Oh. Neri, tikman mo tong piyaya.
hindi, gusto ko.
Piyaya.
Gusto ko yung pink.
Bongbong sila.
Sa inyo, maupia. Maupia. Sa maupia.
Ang mafia po ay ano po, maganda.
Oh, maganda. Maupia. Ayun. Maupia, piyaya.
Taga saan talaga si Nere?
Davao.
Ah, Davao din.
Davao yan, oh.
Marunong mag-Bisaya nga lang.
Piyaya yung katutubong.
Buwana de kaday. No.
Katutubong ano yan, matigsalo.
Ano ba?
Hindi ako, ma- hindi ako, ano,
Isa Cebuano na siya, Bisaya.
Hmm?
Pag Cebuano na Cebu, taga Cebu.
Daddy, babuksan nga.
Pag Mindanao, Bisaya.
Saya.
Pag sa Cebu galing, Cebu ah.
Cebuano.
Hmm. Kala ko malaglag oh. Hindi, may bubong, may bubong babay.
Parehas sila ni ano, parehas sila ni Madi. Pero ibang tribo.
Hmm.
hapa.
Tikman mo yung piyaya ng maupia.
Hmm.
ah.
Baka matamis po. Hindi po.
Hindi naman maano matamis.
Hindi siya kaya matamis. Hindi siya matamis.
Hindi gaano matamis.
Tikman mo. Masarap yan.
Ayaw kasi niyang matamis, kaya, oh, di ba? Hindi masyado.
Ano yan eh, galing sa tubo. Ano yung tubo? Ano ba tubo?
Tubo din sa kanila.
Ang tubo din. Mm.
Pero sa amin na tripo, hindi ba po yung Zero.
Pag matigas na, ano pangalan? Ha?
Ano?
Zero.
Piero.
Ero? Ero
Piero.
Hindi.
ata be, ero.
Zero.
Pag matubo ang tubo guys na masobrang tigas, ang tawag yero.
Pag nangingitim, kalawang.
tubo. Tubo na yero.
Ano, tero? Yero?
Zero.
Tero? Ano ba?
Yero.
Zero.
Tira. Ano?
Zero.
Ano yung spelling?
Iba po kasi ang ano namin spelling. Um, T
Ano nga spelling niya?
T-R.
I
T-I.
T-R.
R A nga L pa. Pero iba ang pagbasa ng iba.
Tira.
Tera.
Zero.
Tira. Parang sa amin nga.
Zero.
Tero. Ah, te tere, parang
Tira.
Zero.
tere.
Parang tere. Pag bina hindi, pag binasa mo parang tere.
Tere.
Pero ang pronunciation niya, ter.
Tero.
Zero.
Ito kay ay tero. Pag sa English, tire. Gulong, tire.
Masarap ang pera.
Hmm. Galing, no? Ang English pala ng tubo, ngayon ko lang nalaman, ay tire. Tero. Pero ang spelling niyan, tire. Gulong.
Kaya pala pabilog.
Oo, kay
O kaya bilog pala.
Tubo.
Kaya pala bilog.
Ayan, nalaman na.
Kasi siya ay tire. Di ba? T-I-R-E. O, kaya tire. Ang spelling nun, tire. Gulong, bilog. To, tubo, tire. <laughs> Gulong pala to.
Hmm. Ang dami mong alam dong.
Pero, ang basa nila sa ikil ay okel.
Dane, ang dami mong nakain.
Maraming tubig inumin niya.
Inom ka ng tubig ha. May suso ka dyan, Nere?
Tere.
Opo.
Kaya, kaya pala pangalan niya Nere.
Mm.
Ah, Tere, mas maano sa kanila, mga Nere, mga Re.
Nere. Wait lang, kuha ko ng ano, tissue.
Mm.
Basta pangalan ko sa amin, Noro.
Noro.
Nuro.
Noro.
Noro. Nora.
Yung mga I, ginawang O.
Mm. No. Ganun din dapat, ganun din. Pero yung pagbigkas iba.
Hmm.
Parang, uh. Sa kanila, oh. Sa kanila, oh.
Tapos Ilongga eh. No, kahit saan ka pumunta, merong mga bend-bend
Mm.
Dodriya kami sa
ba?
Mm.
unay, din niya mo.
Sa Ilongga naman kasi lahat pinapalambot eh.
O sa kanila, pinapatigas yung pag-pronounce.
Mm. Mm.
Hindi po. Parang bird. Tignan mo din. Yung lumilipad.
Noro.
Sa oro. Sa oro, makaano. Sa oro kay ano, iba din ang style niya. Parang kanila.
Kaya pala may nag-comment ang sabi Noro. Ngayon pala, parang Noro ang sabi. Pero sa kanila, pero ang sabi wag kang
Nere.
Lagyan mo siya ng alcohol para mabasa.
mapunta sa Ilongga Pero alam.
Mamaya na nak, paglagyan ko ng Hmm. May upod ka pala dyan, eh.
Eh, ba't yan sa muna, wala mo ni.
Pagkadto ko to chay, ato ka to. Pagkadto ko to, yari ka man di chay.
Oh, kita na ka mo gali.
Oh, di ba?
Okay guys, naka-encounter kami mga Ilongga di guys. Eh. Ambal nila. Sa una, wala man hindi mo niyo. Amo man na sobos oh.
Kadto ko di amo na ni.
Subong amo na hindi oh.
Pagkadto ko to, amo to.
Bot, ah.
Intindihan mo, Neri? Noro?
Ay, bastos nalaglag.
Hindi sinuro.
Naintindi si Neri ba?
Pero hindi sinuro.
Kasi yung ginagamit ko dalawa.
Dalawa. Anong lengguwahe mo?
Tagalog at ah.
Eh di tatlo. At saka Bisaya.
Hindi naman ako Bisaya. Marunong lang po ako.
Hindi. Eh kaya nga, tatlo ang ginagamit mo.
Yung ginagamit mo?
Tatlo. Hmm, tatlo ang ginagamit mo kasi Matigsalog ata at saka Bisaya.
Yung ginagamit mong salita. Apat, may may ilong, may ano pa, Tagalog pa.
Oh, may English pa.
Mm.
May Tagalog pa. Mm.
Lima na na sa susunod. Mag-i-English na to.
Mm. Speak English and you get another language, oh, you know?
Oh, English.
<laughs> You want more language to, ano, to use?
Hmm. Dito kami Picnic Grove, guys. Hmm. Ang ganda ng panahon ngayon. Ang aliwalas ni Taal ngayon.
Hi.
Hi. <laughs> Dito. Ah, dito, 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 dito. Ikot tayo dito. <laughs> Walang driver. Patigilin mo dyan para makasakay ako.
Hawakan ko, hawakan ko. Dane!
Dalian mo, be, para sabay. Wait lang. <laughs> Hala, hindi yan titigil, Neri. Doon tayo, doon tayo kay kuya, doon tayo kay kuya. Uy, din, saan tayo?
Anong naramdaman mo, Neri? First time sumakay nito?
Opo.
Gumagalaw na upuan.
<laughs> Hindi man lang tumigil, no?
My God.
Para makasakay.
My God, sana pumunta na sa taas.
Na-flat na yung gulong, oh.
No.
Ayan, oh.
Na-flat na.
Ayan, oh. Na, na-flat na yung gulong.
Oo, oh, kasi guys, ang laki. Giant wheel.
Na-flat na daw yung gulong.
Ano, ang laki oh.
Dito tayo na mo sa ano, oh. Paano na, paakyat na tayo.
Oo.
Ayan, oh. Then, oh. Paakyat na tayo.
Saan kayo akyat?
Paakyat, paakyat na kami sa pinakatuktok.
Hala!
Hello. Hindi ka takot, Neri?
Hindi po.
Pero pag malakas, no?
Oh, yung mabilis.
Nakakatakot pag malakas.
Opo,
Mabagal lang to eh.
Kaya hindi mo masyado ramdam.
Lalo na yung ano, yung Viking.
Mm, ah, yung Viking
Nako, yung
Parang hindi siya
ah.
Vikings may...
airplane.
Tutulak ka niya ba, ano?
Ma- hirap yun. Ay, nakakatakot yun. Dito na tayo na sa pinakamataas. Ay, hindi pa. Wala pa tayo sa pinakamataas.
Konti pa, konti.
Ayun guys, nandito na guys sa loob ng kapsula.
<laughs> No, dito na tayo sa taas na.
Ayan guys, oh. Enjoy na si Neri, oh. Sakay sila ng capsule.
Dito na tayo sa taas. Dito na tayo sa taas.
Ay guys.
Hindi ka natakot na?
Ay, kasama namin dito si Jan.
Uy!
Jan.
Hello!
Ayan.
Tayo dito.
ano po?
Iba na kita Ay tayo dito.
Iba yung sinakyan natin na dati.
Mabilis po yung sinakyan niyo?
Yun ano.
Walang
Hindi, ganito din.
Yan, ano dyan, buti eh, gumala ka ngayon dyan. Sakto
Oo nga.
Oo.
dito, pagpunta natin dito.
Sakto nga, walang ulan eh.
Dumiskarte eh. Ha?
Nag-live.
Hindi pa.
Kunwa-kunwari na masakit.
Kami sa taas, oh, guys.
Yan guys, nandito tayo sa taas guys.
Yan.
Mm.
Ganda doon.
Ha?
Ganda ko.
Ganda doon, oh. Sa taas na tayo, eh.
Ayun guys, oh, ang liit na ng mga ano sa baba. Yun yung Taal, oh.
pinakataas na tayo.
Oh, pinakataas na tayo na?
Tapos yun naman yung, yun naman yung People's Park in the Sky, oh. Level na, oh.
Uy, natakot pag kang mas milip.
Ayan. Ang school ni, yung school ni Neri guys, yung ano, school ni Neri doon sa baba.
Yun, oh.
Saan yung school mo?
Yun.
Ayun, lampa. Oh, ayun oh, yung green yung bubong.
Yan, guys.
Opo, yun.
So, yung school ni Neri.
Ayun. Kita yung school ni Neri, yung green yung bubong.
Ayan, school ni Neri guys, yun. Nasa baba ng Picnic Grove.
Ayan nga, oh, kita ko.
Second floor lang po yung
Hindi yan, yung nagbabasketball. Ayun, oh, yung may...
Ayun guys, oh, ayan, oh, school ni Neri, oh, yan.
Eh, dito yung may green na bubong. Yun.
yung malaki din, oh.
Mm yun, yung school ni ate.
Yung school ni ate.
Malapit lang to.
Ayan, yung maliit na green.
Red din ang ano.
Opo, yung bubong. Yun yung school.
Ayan o, mahaba na green na bubong.
Opo.
Oh, yun yung school ni ate Neri.
Ayan.
Opo, yun nga po.
Ayan guys.
Ayan, no, kitang-kita.
Saan yung Verona?
Ah, taas na taas na tayo, kita ko.
Tanaw dito?
Uy, kita mo, nasa taas sa taas na tayo. Ayan, oh.
Ano ba Verona? Hindi. Ayan guys. Oh.
Ano yung People's Park? Mm.
Ang ganda po yung building doon.
Doon tayo kanina, di ba?
Oo.
Si...
Lalaki.
Oo, dun sa
Diyan ka. Ayan.
Ayun.
view natin yung lake.
Ayun oh. Ayan yung mga cottage sa Picnic Grove. Sa baba.
Maganda mag-picture dito.
Taas guys. Ang taas ng Ferris wheel. Nandito na kami sa tuktok. Ayan si Taal oh.
Ah, tumigil.
La, tumigil.
Hala.
Ala, tumigil.
Hindi naman tumigil.
Ay, hindi pala.
Hindi naman tumigil.
Ayan.
Yan doon guys yung Sky Ranch ng area yun.
Maganda doon.
Saan? Doon sa baba?
Opo.
Guys, si pala. Tapos nalaglag yung cellphone doon. Oh.
Naku, <laughs> wala na.
Dali.
Automatic trending agad.
Dali, dali.
Buhay pa kami pagdating doon.
Trending.
Guys.
Yan.
Ayan, school ni Neri guys, yung kulay green sa taas na sa tabi ng building na mataas.
Ayan oh.
Yan, tumigil po.
Ayan. Ayan, oh, tumigil.
Ayan.
Yehey!
Ay! Ano?
<laughs> Hindi tumigil. Ayaw niyan tumigil eh. Kahit sasakay nga tayo, hindi tumitigil eh. <laughs> Gusto niya lang umikot ng umikot.
Ayan yung school ni...
Ay, nahulog na yung ano niya.
Uy! Ay, yung ano.
Salamin ni Jane, nalaglag.
Ayan, yung school ni Neri, yung green yung bubong. Ayan.
Pailaw ko.
Ano po?
Pailaw ko.
Mamaya
Hmm, sige,
Pailaw?
na!
pailaw ka.
May pailaw ka pala dyan?
Ah, sige, pailaw. Ayan.
Pailaw daw si Dave.
Ayan guys, yung school ni Neri guys.
Hmm.
Mm.
Ayun guys, bubong green.
Tapos katabi niya pula. Tapos pambit.
Tapos na ang isang ikot. Baba na tayo. Okay na?
Tayo lang ata sumakay, no?
Okay na na.
Walang iba.
Wala. Tayo lang.
Pinapaikot lang to nila para kasi ano, yung makikita ng tao.
Oo, na gumagalaw siguro.
Para, para may lalapit. O, ayun na, marami na oh.
Be, doon ka na kay Papa, nak. Doon ka na kay Papa.
Diyan, tatayo.
Titigil talaga to.
Tatayo.
Ay, hindi.
Tatayo ka dyan kasi buhatin kita pagbaba ko.
Hindi siya titigil. Yan. Go. Si Nere.
Nala, sige na. Dahan po, dahan, dahan.
Ay, oh, dito, dito.
Hawakan ko nga.
Hawakan mo nga, patigilin mo nga, be. Mm. Tapos na kaming magsakay ng Ferris wheel. Yan. Tapos na kami.
Tapos pagbalik mo,
Uwi na kami, guys. Uwi na, guys. Uwi na.
Jump. Magic mo.